Ito po bang ah, prosesong pinagdaanan ng ah, impeachment against V P Sara ay ah, ganito rin pong ah, proseso ang ah, maaring pagdaanan din if in case po na ma-file na sa House of Representatives yung impeachment against sa P B B M?
Nasa kamay po iyan ng House of Representatives. At uh, hindi po dapat natin i, uh, ihambing ang naging sitwasyon ni uh, Vice Presidente sa ating Pangulo. Unang-una po ay wala naman po yatang ginastos ang ating Pangulo ng one hundred twenty-five million pesos sa loob lamang ng eleven days. Ang tanong natin, nagkaroon ba ng notice of disallowance ang Office of the President patungkol sa confidential funds? Maaari na po tayong tumanggap ng inyong mga katanungan at uh, kakayanin ko pong sagutin sa abot ng aking makakaya.
Thank you, Usec Claire. Uh, first question, Eden Santos, Net twenty-five.
Ah, good afternoon po, Usec. Um, ah, ang impeachment po against ah, Vice President Sara Duterte ay kasama yung confidential funds na sinasabing ah, hindi niya raw maipaliwanag ang ah, kung saan ginastos. Ah, alam naman po natin na merong nakaambang impeachment against uh, uh, President Ferdinand Marcos din, ang ah, Duterte Youth. Ang sinasabi po, ang Pangulo ay may pinakamalaking ah, confidential funds sa budget ng ah, gobyerno. Um, ito po ah, ito po bang ah, prosesong pinagdaanan ng ah, impeachment against V P Sara ay ah, ganito rin pong ah, proseso ang ah, maaring pagdaanan din if in case po na ma-file na sa House of Representatives yung impeachment against sa P B B M?
Nasa kamay po iyan ng House of Representatives. At uh, hindi po dapat natin i, uh, ihambing ang naging sitwasyon ni uh, Vice Presidente sa ating Pangulo. Unang-una po ay wala naman po yatang ginastos ang ating Pangulo ng one hundred twenty-five million pesos sa loob lamang ng eleven days. Pangalawa, nagtatrabaho ng maayos ang Pangulo. Nag-a-account ang uh, Pangulo na naaayon sa batas. Ang tanong natin, nagkaroon ba ng notice of disallowance ang Office of the President patungkol sa confidential funds? Meron na ba tayong balita na gumagawa ng mga questionable receipts ang Office of the President patungkol sa confidential funds? Humingi rin ba ang Pangulo ng mga certificate mula sa A F P para pagtakpan ang nagastos na fifteen million Uh, di umano patungkol sa Youth Summit na inamin naman ni Attorney uh, Michael Poa na siyang ginawa nila para sa DepEd. fifteen million pesos di umanong ginastos sa Youth Summit, pero pinabulaanan ito ng A F P. At sinabing ang certificate ay hiningi lamang sa kanila uh, ng isang uh, tauhan ni uh, V P Sara. At uh, ito'y inamin nga po ni Attorney Michael Poa sa isang pag-iimbestiga sa House of uh, Committee on Good Governance. Uh, so kung ano man po ang mangyayari sa sinasabing impeachment, uh, bahala na po ang House of Representatives patungkol po dyan. Wala pong kamay ang Pangulo kung ano mangyayari sa ganyan.
But do you agree po, Usec, na yung paggamit po ng mga aliases ay ah, ah, talagang normal po sa paggamit ng ah, Confi and Intel funds?
Meron po kasi tayong uh, tinatawag na proper accounting. Maliwanag po yan sa Joint Memorandum twenty fifteen point oh one. Kahit sabihin po nila na ito'y aliases, dapat po ang mga tunay na mga dokumento ay uh, alam po ng S D O, alam po ng gumamit. Hindi po basta-basta pwedeng gumamit lang ng aliases. So dapat po ito ay naka-account properly at yung mga original na mga dokumento ay dapat po nasa vault ng nasabing ahensya. At kapag ka po natap lang ng C O A at nagkaroon ng um, pagtatanong, pwede po nilang ilabas ang lahat ng mga dokumentong ito. Hindi pwedeng magmaang-maangan ng S D O na wala siyang alam. At uh, sa katunayan po ay uh, yung buong halos tao sa DepEd ay walang alam sa paggastos ng confidential funds ng DepEd. Maliban lamang po siguro kay uh, sa Vice Presidente at kay uh, Colonel Lachica.
Speaking of impeachment, last question ko na lang, apo. Ah, sabi po ni V P Sara ay ah, kahit nandyan ang impeachment o wala, ang ah, investors' confidence daw po sa ating bayan ay ah, bagsak at yung ah, foreign direct investment sa ating ah, bansa. Kaya wag daw siyang gawing rason kung bakit pangit po yung takbo ng ating ekonomiya.
Yan po ang kanyang paniniwala. Kung yan po ang gusto niyang gawing naratibo, wala tayong magagawa. Pero bas, magbasa, magbase lamang po tayo sa mga dokumento at yung mga natatamasa po natin. Pare, puro naman po siguro negatibo ang sasabihin ng Pangulo, ay rather, ng Vice Presidente sa pamahalaang ito. At nakita naman at pinatunayan niya na wala siyang balak tumulong sa Pangulo sa anumang issue patungkol sa bansa. Nakakalungkot po yun.
Thank you po.
Maraming salamat, Eden. Next question, Alvin Baltazar, Radyo Pilipinas.
Usec, uh, good afternoon po. Usec, uh, hingi lang sana ng dagdag na detalye doon sa pagpupulong ni Pangulong Marcos at saka ni Chief P N P. Uh, and uh, as far as the President is concerned, satisfied po ba siya doon sa police visibility uh, na ipinatutupad ng P N P?
Sa ngayon po, ah, napakabago pa po ng ating ah, P N P chief at ah, nakikita po naman natin ang kanyang mabilis na aksyon. Sa katunayan ay nagtanggal nga daw po siya ah, ng walong police chiefs dahil sa napakabagal at failure to implement ang five-minute response policy. So ito'y magbibigay ah, at gigising sa mga kapulisan natin na hindi dapat tutulog-tulog kapag ka pagpoproteksyon ang dapat ibigay sa taong bayan. Marami po na pag-usapan ang, ah, ang P N P chief at ang Pangulo. Ito po ay mga proyekto. Ah, kaakibat nga po dito ay ang ah, five-minute response time strategy na dapat ipatupad. Nandiyan na rin po ang Oplan na Balik Eskwela twenty twenty-five twenty twenty-six. Nandyan din po ang anti-illegal drug campaign strategy, pati po ang training and edu- educational program for development, uh, rather, for Department of Justice, D O J prosecutors and law enforcement agents. Nais din po ng Pangulo na makipag-collaborate ang P N P sa Commission on Human Rights para din po maproteksyonan ang human rights, no? Ang, ah, ang ah, karapatan ng mamamayang Pilipino.
Thank you. Next question, Leth Narciso, D Z R H.
Good afternoon, Usec. Ma'am, ah, ngayong araw po ay tumaas na naman ang presyo ng langis. Paano pinaghahanda ng pamahalaan ang ah, posibleng pagsirit sa ah, presyo ng mga bilihin, epekto nitong oil price hike na pinangangambahang magtagal pa po dahil nga dun sa tensyon sa Middle East?
Opo, nakausap po natin ah, si uh, Ma'am Sharon Garin at ah, sinabi nila minomonitor nila closely ang Middle East situation. At ah, maaari pong magdulot ng um, issue kapag ka po talaga na isa itong Straits of Hormuz. Pero sa, sa, sa kasalukuyan po, ang kumpanya po, ang oil companies po ay required na magkaroon ng thirty-day inventory of fuel. At ah, kapag ka po ah, tumaas ang presyo ng crude oil ah, ng mahigit sa eighty U S dollar per barrel, ang ayuda for fuel for public transport and fisher folk ay matitrigger po at ah, kakailanganin na rin po na maabisuhan ang D A and D O T R patungkol po sa ayudang ito.
May direktiba na po ba si Presidente tungkol dito sa concerned agency?
I-monitor pong mabuti ah, kung anong sitwasyon para po makapagbigay ng agaran ding ah, solusyon at ah, kahit papano po ay ah, ayuda kung talaga pong sobrang tataas ang ah, presyo ng krudo.
Ah, binanggit niyo po yung ayuda. Bukod po dun sa fuel subsidy na binanggit niyo, may iba pa bang aasahang ayuda kung sakali?
Kung sobra daw po talaga ang pagtaas at hindi maiwasan, uh, makikipag-usap po ang D O E uh, sa mga oil companies para po ma-maintain yung inventory uh, levels po. At uh, hanggat maaari ay ma-spread out ang um, oil price adjustments. Uh, yan po ay siyempre voluntary po at uh, nasa magandang pakaka- pakikipag-usap po yan.
Maraming salamat, Leth. Next question, Ann Soberano, Bombo Radyo.
Usec, uh, good afternoon. Usec, according to DOLE Secretary Bienvenido Laguesma, the government is eyeing to hire TUPAD workers as Kadiwa store personnel para sa expansion po ng twenty pesos rice program nationwide. Though sinabi ni Laguesma na kailangan pa itong pag-usapan ng D A at ng uh, DOLE. So ano po ang thoughts ng Palasyo dito?
Maganda po ang adhikain ng uh, Memorandum of Agreement na ito. Kanina lamang po ay nakausap natin si uh, Labor Secretary uh, Laguesma at uh, handa na po silang ipa-implement ito para po makapag-generate naman po ng employment sa mga tupad workers. At uh, mangyayari lamang po nito ay uh, ang mga detalye patungkol dito ay ayayusin lamang dahil uh, ang una po, ang minimum na araw po ay uh, thirty days at ang maximum na araw po ay ninety days. Kaya po maganda po ito dahil makakapagbigay ng uh, employment sa mga tupad members and at the same time, minimum wage po ang ibibigay sa kanila.
Sa other issue naman, uh, Usec, kung magpapatuloy po itong kaguluhan sa Gulf region, particular ang tensyon sa Iran and Israel, nagbabadya po na maapektuhan din ang supply ng abono sa bansa. Mm-hmm. Lalo at sixty-six percent ng fertilizer imports ng bansa ay nitrogen-based at ang pangunahing supplier po dito ay ang Qatar. Mm-hmm. So ang epekto po nito, tataas ang presyo ng abono sa lokal na merkado. May inilatag na po bang contingency plan ang gobyerno ukol dito dahil maapektuhan din po ang ating mga magsasaka? Thank you.
Uh, nakausap po natin kanina-kanina lamang po uh, si D A Secretary Laurel at sinabi po niya na ready naman po at uh, kung mangyayari man po ito, maaari po tayong kumuha sa ibang parte ng mundo na malapit sa atin, katulad po ng, ng Brunei. At uh, nakikita rin naman po ng D A na hindi naman ito magdudulot ng pangmatagalan na problema, lalo-lalo na po kung di naman daw po isasara ang sea lanes. So, let's just pray for that.
Thank you, Usec.
Salamat, Ann. Next question, Sam Medenilla, Business Mirror.
Good afternoon, ma'am. Um, i-confirm lang po namin kung meron na po bang report sa Palace kung ilan yung mga, may mga U S E Cs na po bang nag-resign at saka kung meron po bang other changes sa cabinet.
Ah, sa U S E C, wala pa po kaming, ah, meron, may, may mga, may nag-resign. Ah, si Ma'am Ana Puod. Pero yung iba po na nawala na sa posisyon, twenty-seven po yung expired term at ang iba naman po na-accept naman po yung court-, courtesy resignation.
Sa cabinet level po, ma'am.
Wala pa po tayong update sa ngayon.
Ah, thank you po.
Maraming salamat, Sam. Uh, next question, Clay Pardilla, P T V four.
Good morning po, Usec. Usec, sa vlog po ni uh, P B B M, nabanggit niya yung false reporting. May we know which agencies or projects were reportedly marked as accomplished but were found to be otherwise? Gaano po ito kaseryosong offense and have the concerned agencies since uh, completed po itong mga proyekto na ito ngayon?
Tamang-tama yung tanong mo dahil nakausap natin ang Pangulo patungkol <laughs> dyan. Okay, ang sabi ng Pangulo, ah, may mga ahensya na nagbibigay ng report. Pero pag tinignan mo, ah, hindi tama. So kung ito man ay hindi tama at ah, intentionally done, um, hindi po magiging maganda ang lagay na nasabing opisyal. Hindi na po tayo magbabanggit kung ano man tong departamento o ahensya. Pero kapag ka po hindi na-explain na mabuti kung bakit hindi tugma ang kanyang report sa katotohanan, ay ah, maaari po siguro siyang ah, pagbuksan ng pinto.
Thank you. Um, next question, Kath Valiente, Manila Times.
Ay, good afternoon, Usec. Usec, regarding lang sa I C C, ah, may isa pong international law expert, si Sir Arne Arnedo Valera. Ang sabi niya po yung request ng ah, Duterte Camp to be transferred to a third country ah, while facing I C C is supported by established international rules. Ah, what's the palace take on this po?
Unang-una po, hindi po tayo makikialam kung ano man po ang estratehiya ni Attorney Kaufman at ni ah, dating Pangulong Duterte. Tandaan po natin sa isang court battle, eh, da- lagi naman po dalawa ang sides nito. Affirmative, negative, depende kung nasaan kang posisyon. At ah, yun nga lamang po, sinasabi nila ay maaari po itong ah, pagbigyan. At ang iba naman po nagsasabing hindi dapat pagbigyan. Dahil nandun pa rin daw po yung issue na flight risk. At uh, nandiyan pa rin po yung maaaring pananakot na maidudulot ah, ng mga Duterte. At ah, kahit yung mga supporters, umaalma ang ibang mga witnesses at ibang mga pamilya ng biktima di umano na nakakatanggap sila ng online harassment. At ah, sabi nga natin, kung ano man ang magiging estratehiya nila Attorney Kaufman, gawin po nila yan at wala pong magiging uh, pakialam ang Pangulo, ang palasyo, ang gobyerno, patungkol po dyan. Ang abiso lamang po natin, sana huwag magsinungaling sa kanilang pleadings, huwag gamitin ang Pangulo sa propaganda nila, at huwag mamulitika using the President's name. Yun lang po.
Thank you, Kath. Uh, last question, Tuesday Niu, D Z B B.
Hello, ma'am. Follow up lang po, ma'am, do sa resignation ni Susec Ana Puod. Ito po ba ay bahagi noong uh, courtesy resignation na hiningi ni Pangulong Marcos o nagkusa po siyang mag-resign? Irrevocable po ba yan? At ano po ang dahilan?
Uh, sa mga U S E C po kasi wala naman pong direktiba na kami ay maghain ng courtesy resignation. Depende na naman po sa Pangulo kung ang uh, mga U S E C, A S E C at ibang mga direktor ay um, hindi tumatalima sa direktiba ng Pangulo. Yun po ay maaaring matanggal. At uh, voluntaryo po kay Miss Ana Puod ang kanyang pagre-resign. At kung ang kanyang dahilan ay, um, kung ano man ang kanyang dahilan, personal na po sa kanya yon.
Follow up lang po, ma'am. So far, ma'am, sa mga U S E C, A S E C, and directors ng P C O, ilan na po lahat yung mga nawala sa kanilang posisyon? Uh, either tinanggap yung kanilang courtesy resignation o hindi na renew yung kanilang uh, services.
Sa aking pagkakaalam po, sa P C O po ay seventeen ang natanggap ang courtesy resignations.
Tinanggap ang courtesy resignation.
Yes po.
So, so we expect, ma'am, na may mga bagong maa-appoint na kapalit nila.
Most probably. Hindi po natin sigurado yan. Kung sila'y kawalan at kailangan ng uh, isang magaling na tauhan sa kanilang posisyon, definitely dapat to mapunan.
Okay. May plano po ba ang P C O or si Secretary Jay na maglabas ng list kung sino po yung mga, uh, kung ano mga posisyon, at least yung mga nabakante?
Uh, isasangguni ko po sa kanya yan mamaya.
Salamat po.
Okay. Pala, okay na po. Meron lang ako karag-, meron pa? Okay. Karagdagan lamang po. Ah, kahapon po yung nagtanong ah, patungkol po dun sa ah, eskwelahan na nasunog, kung ano po ang naging aksyon ng uh, DepEd ah, sa direktiba po ng Pangulong Marcos. Ah, ayon po kay Secretary Sonny Angara, kahapon po ay nagpadala na daw po sila ng mga silya at ah, mga bentilador para po ah, mapunan yung mga nawala at nasunog. At hindi po dyan nagtatapos, initial pa lamang po yun at mayroon pa pong parating na aksyon at ah, ayuda para po sa eskwelahan at sa mga estudyante na nasabing eskwelahan. At isa pa po, isa pa pong um, uh, anunsyo o pagbibigay, pagbabatid. Sana makarating po ito kay uh, Senate President Chiz Escudero. Okay? Dahil ah, natanong siya, muli, nung sinabi ko sa inyong katanong kahapon na issue, na wala po akong binanggit na makikialam or open for a dialogue ang presidente when it comes to impeachment issues. Maliwanag ko pong sinabi na maaari lang po siyang makipagdialogo kung hindi na maganda ang sitwasyon patungkol sa mga issue sa bills, sa batas. But not with regard to the impeachment issues. Pero meron po kasi nagtanong sa kanya at yun din po yung tinanong. Kung ano ang kanyang opinion dahil sinabi ng ah, police ah, press officer na handa ang Pangulo makipagdialogo patungkol sa impeachment issues. Sana makarating po ito kay ah, ah, Senate President dahil kay Chiz, kay Chiz Escudero. Dahil alam ko po na ang kanyang opinion ay tama, pero parang mali po kasi yung pagkakatanong sa kanya. So muli, ulitin ko po ha, hindi po open ang Pangulo sa anuman dialogo patungkol sa impeachment trial or proceedings. Okay?